Yan na yung mga taga-pastol ko. Ayan, oh. Na sila, pauwi na. Ang tataba, oh. Lalaki, oh. Mga busog. Oh. Bakit pa yung siblak? Ito. Ayun yung taga-pastol natin. Doon, papuntahin mo sila doon. Ito na. Na. Oh, ang lalaki ng tiyan, oh. Busog, oh. Naiwan pa yung isa doon. Ayan. Mga kambing natin. Sobrang busog nila, oh. Galing ng taga-pastol natin, oh. Ano? Yun pa yun, taga-pastol. Ayan, lalaki ng tiyan. Ah! Sugat! Pakalaki. Ha? Ha? Ken. Taba. Si Bulog natin. Si Bulog nga, Kiro. Patayuin mo nga. Sige, palapitin mo dito. Yan na, doon ka lang. Bugayin mo. Ayan na. Ang busog. Ang laki. Laki na, oh. Ayan, oh. Ang laki na. Taba. Ito, iba. Yung gano'ng kabusog. Ang laki ng tiyan. Taba. Yung nanay niya, oh. Yung isa, taba. Busog na busog.